So, Happy New Year sa inyong lahat. Okay? Kamusta naman ang buhay-buhay? O, gusto ko lang mag-react dun sa sinabi ng aking kaibigan na si Richard Heydarian. Okay? Ah, mag-react tayo dito kasi ah, napapansin ko din nga na marami pa ring supporter si Leni na gusto siyang tumakbo for president sa twenty twenty-eight. O, kaso meron kasing isang malaking problema dyan eh. O, basahin muna natin yung sinabi ni Richard. Uh, Leni was the big winner of twenty twenty-four in terms of comeback. Now everyone is paying respect to her, from Sara to B B M to different senatorial candidates. That tells you a lot about charisma and the residual influence that Leni has. Totoo naman yon. Kasi alam naman ng mga senador na tumatakbo uh, na malaki pa rin yung impluwensya ni Leni sa mga kakampinks. Definitely. Um, sa aking palagay, she will uh, be able to actually resuscitate the pink movement if she wants it down the road, if indeed there's a clamor for her to run for the presidency come twenty twenty-six or twenty twenty-seven. Um, yun, para sa akin personally lang ah, it may not, it may not be the best idea uh, to try to encourage Leni to run for twenty twenty-eight. Okay? Uh, for one, for one major reason, okay? For one major reason. Um, bukod sa, of course, si Risa ngayon yung uh, talagang nagtatrabaho at uh, leading the charge for the opposition do sa grupo nila. Pero bukod doon, ito kasi yung problema eh. Um, kung hindi magawa ng paraan ng Marcos administration na pigilan si Sara na tumakbo for twenty twenty-eight as president, okay? The only person who can beat Sara Duterte is Raffy Tulfo. Nakikita mo yan sa mga surveys, may mga ilang surveys, lamang na si Raffy. Um, at this point, and I don't see how, how it will change in the coming, uh, the coming uh, years before twenty twenty-eight, eh, si Raffy lang ang may tsansa to actually uh, beat Sara Duterte eh, from, uh, from becoming president. Ang problema, kung desidido si Leni na tumakbo for president, <laughs> siya ay kakain lamang sa boto ni Raffy Tulfo. Eh, yun ang problema. Um, kasi sigurado naman kung ikaw ay supporter ni Leni, malabong bumoto ka kay Sara. So ibig sabihin, uh, kakain lang siya ng boto doon kay Raffy. And pag kinainan mo ng boto si Raffy, eh, baka that might be ano eh. Baka yun yung kailangan ni Sara to have the edge over Raffy and become president sa twenty twenty-eight. At pag naging presidente na naman ng mga Duterte, oh, alam naman natin, kung ewan ko lang kung naaalala pa ng mga Pinks kung kamusta naman yung buhay nila <laughs> noong anim na taon under kay Duterte, di ba? Kung paano sila alipustahin ng mga D D S.
Di ba? Nung, nung mga nasa pwesto sila, kung paano sila uh, asarin at i-bash at i-look down ng mga D D S. Kumpara sa dalawang taon ngayon kay Marcos, na although may disagreement sila sa mga supporters ni Marcos, merong, meron pa ring respeto, meron pa ring, uh, kumbaga, mas maayos pa rin kumpara naman dun sa nakaraang anim na taon kay Duterte. Eh, so, yun ang problema doon. Pero kung magawa ng paraan ni Marcos na mapigilan itong si Sara, for, ha, ha, kung paano man niya gawin yon, di ba? Kung kaso man, o kung I C C man, o kung impeachment man, it will be a wide open race. twenty twenty-eight will be a wide open race. At dyan na papasok na. Kung gusto nyo sila Leni, sila Risa, sila Chiz, sila, sino pa? Madami. Marami. Gatchalian, Villar, Cayetano. Lahat yan, magsisilabasan yan kung sakaling mawala itong si Sara Duterte sa picture sa twenty twenty-eight. Pero kung nandyan pa si Sara, di ba? I, I, uh, I am, kumbaga, uh, in as much as it, it pains me to say, we have to be realistic here. Kailangan maging realistic tayo. Si Raffy Tulfo lang ang may kakayahan at merong uh, enough na, na karisma, na, na appeal sa mga tao, uh, tapang para tapatan itong si Sara. Kasi nandun pa rin tayo sa phase na yun eh. At um, ayan, pero sa akin, um, ako nga, yung pink movement, maganda yan kasi tumutulong din ako sa sa Angat Buhay, di ba? Ang ganda din ng mga ginagawa nila. Kumbaga, okay pa rin yung okay pa rin na buo yung pink eh. Kaya nga I was asking Senator Bam, bakit bakit walang nagpi-pink? O tapos yun nga, nag, uh, nung, nung kumandidato siya, nag-pink na sila. So magandang natutuloy ang pink movement kasi maganda naman yung kanilang adhikain, maganda naman yung kanilang advokasya na good governance. So okay na ituloy nila yon. Okay na ituloy nila yon. Um, for Senator Risa, I think it's time din na ano eh, na of course she is allied with the pink movement, pero I think maganda din na uh, it's time to shape na kung ano ba yung uh, Team Risa, ano ba yung ano ba yung ident, uh, paano ba yung magiging pag Team Risa, di ba? Paano ba yung progressive? Uh, ano bang mangyayari kapag progressive ang namuno sa Pilipinas? Yung yung ganung yung ganung grupo, yung katulad ng Akbayan. So maganda eh maano na din ma kumbaga ma-define na rin ngayon eh. Na para at least maganda may options. Yung side, pwedeng si Leni, pwedeng si Risa. Kumbaga that's a good problem to have. Pero yun nga eh, yun ang kaya ang laking laking issue nung pumunta si Sara doon kay Leni eh. Kasi kumbaga um, parang nagagamit si Leni nitong si Sara. At alam naman natin ang ultimate goal ni Sara is makabalik sa Malacanang ang mga Duterte sa twenty twenty-eight. At uh, mahaba-habang usapan yan. Pag sinama mo pa yung factor ng, ng geopolitics, yung U S, yung pro-China na yan, yung China na yan. So ang daming factors involved. Pero It's, uh, makikita natin, makikita natin. Ngayong twenty twenty-five ang critical dyan eh. Kung may magagawa ba ang mga Marcos uh, na way to stop them or uh, kumbaga na ano naanuhan na ba ng mga Duterte? Kumbaga, syempre yung Duterte nag-defense eh, nagdepensa sila eh. Kumbaga ta- sa, uh, sapat na ba yung depensa ng mga Duterte para uh, sila ay makasurvive at hindi sila mapatumba ng mga Marcos bago matapos yung taon na ito? Oh, pero kasi pag lumagpas pa sila ng twenty twenty-five, umabot sila ng twenty twenty-six, ah, kalagitnaan ng twenty twenty-six, tuloy-tuloy na yan. Kumbaga, Sara for president sa twenty twenty-eight na yan. Magpapalit na yung plano. Hindi na about para, para mapatumba yung mga Duterte kasi masyado nang malapit na susunod na election. It will be about uh, who fielding the best candidate at uh, ano yung best chance uh, to prevent uh, Sara Duterte from getting from getting into office. Okay. Magiging ganun na yung yung andar ng mga bagay-bagay for the administration. Pero ayan, tingnan natin. Ngayon lumalabas eh. Ang daming mga issue sa mga Duterte sa Quadcom. Eh, ma- importante ma-communicate sa tao eh, na yung Quadcom is about illegal drugs. Ang ginagawa doon para labanan yung mga Chinese na mga drug lords. Yun yung yun yung na, uh, nilalabanan ng Quadcom. Maganda ma-communicate ng maayos sa tao para makita na ano na na kumbaga marami pa rin kasi na ano eh, marami pa rin kasi na na hindi pa rin naintindihan kung ano yung mga nangyayari, kung ano yung mga nadidiskubrehan nung sa mga investigasyon sa Kongreso. Pero ayan. So yun lang, yun lang naman yung punto ko dito. So sana yung mga Kakampinks more open-minded lang, okay? Uh, tapusin muna to sa mga <laughs> Duterte na problema. Kung hindi natin matapos yan, di ba? Uh, I think it's better to unite under one candidate. Kung gusto nyo, V P sa inyo, di magpatakbo kayo ng V P, kung si Risa man yan. O, pero maganda may united candidate to prevent the Dutertes from getting into power kasi pag nakabalik na naman sa power yan, alam natin mangyayari, di ba? Yung yung lahat ng mga mga uh, posible naging abuses nung P R R this time, baka dumoble tumriple pa pag dito kay Sara. Kaya mahirap din. So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye. Happy New Year ulit.